Pakinggan ngayon ang aklat ng Duhadan Tesalonica, isang makapangyarihang sulat mula kay Apostol Pablo, puno ng kaaliwan, babala at pag-asa tungkol sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. Kung naghahanap ka ng gabay para manatiling matatag sa gitna ng pagsubok, panlilinlang at pag-uusig, ang aklat na ito ay para sa iyo. Handa ka na bang maranasan ang kapayapaang hatid ng katotohanan? Pakinggan ang salita ng Diyos ngayon. Sa Gawan Tesalonica, Kabanata 1, si Pablo, si Silvano at si Timoteo sa iglesia ng mga taga-Tesalonica na nasa Diyos Ama at sa Panginoong Hesukristo. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos Ama at sa Panginoong Hesukristo. Nararapat naming pasalamatan palagi ang Diyos para sa inyo, mga kapatid, sapagkat lalong lumalago ang inyong pananampalataya at ang pag-ibig ng bawat isa sa inyo sa isa't isa ay sumasagana, kaya ti kami mismo ay nagmamalaki sa inyo sa mga iglesia ng Diyos dahil sa inyong pagtitiis at pananampalataya sa lahat ng mga pag-uusig at kapighatian na inyong tinitiis. Ito ay malinaw na tanda ng matuwid na paghuhukom ng Diyos, upang kayo'y ariing karapat-dapat sa kaharian ng Diyos, na dahil dito'y kayo'y nagdurusa rin. Yamang ito'y matuwid sa paningin ng Diyos na gantihan ng kapighatian ang mga nananakit sa inyo, at bigyan kayo ng kaginhawahan, kayo na pinahihirapan, kasama kami. Kapag ang Panginoong Hesus ay nahayag mula sa langit na kasama ang kanyang mga makapangyarihang anghel na may apoy na naglalagablab upang magparusa sa mga hindi nakakakilala sa Diyos at sa mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Sila'y paparusahan ng walang hanggang kapahamakan na hiwalay sa presensya ng Panginoon at sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Kapag siya'y dumating upang luwalhatiin sa kanyang mga banal at hangaan ng lahat ng mga sumasampalataya, sapagkat ang aming patotoo sa inyo ay inyong pinaniwalaan. Dahil dito'y palagi naming idinadalangin kayo upang kayo'y ariing karapat-dapat ng ating Diyos sa pagkatawag na ito, at upang kanyang ganapin sa kapangyarihan ang bawat hangarin ninyong mabuti at gawa ng pananampalataya, upang ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo ay luwalhatiin sa inyo at kayo sa Kanya ayon sa biyaya ng ating Diyos at ng Panginoong Hesukristo. Kabanata 2, tungkol sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo at sa ating pagkakatipon sa Kanya. Hinihiling namin sa inyo, mga kapatid, na huwag kayong agad matinag sa inyong pag-iisip ni mabulabog, maging sa pamamagitan ng Espiritu o salita o sulat na sinasabing mula sa amin, na waring dumating na ang araw ng Panginoon. Huwag kayong padaya ninuman sa anumang paraan, Sapagkat hindi ito darating hanggat hindi muna dumating ang pagtalikod at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, na sumasalungat at nagtataas ng sarili laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba, anupat siya'y nauupo sa templo ng Diyos at nagpapakilalang siya ay Diyos. Hindi ba ninyo naalaala na noong ako'y kasama pa ninyo, ito'y aking sinabi sa inyo? At ngayon ay nalalaman ninyo kung ano ang pumipigil sa kanya upang siya'y mahayag sa takdang panahon, sapagkat ang hiwaga ng kasamaan ay gumagawa na ngayon, ngunit ang pumipigil ay kailangang alisin muna sa daan. Pagkatapos nito ay mahahayag ang tampalasan, na papatayin ng Panginoon sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig at wawasakin sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang pagparito. Ang pagparito ng tampalasan ay ayon sa paggawa ni Satanas, na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahanga-hangang kasinungalingan, at may buong pandaraya ng kasamaan sa mga napapahamak sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y maligtas. Dahil dito'y pinapahintulutan sila ng Diyos sa isang mapanlinlang na kapangyarihan upang maniwala sila sa kasinungalingan, upang hatulan ang lahat ng hindi sumampalataya sa katotohanan, kundi nalugod sa kasamaan. Ngunit kami ay dapat magpasalamat sa Diyos palagi dahil sa inyo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon, sapagkat kayo'y pinili mula sa pasimula para sa kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. Sa bagay na ito ay tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming ebanghelyo upang makamtan ninyo ang kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya't mga kapatid, kayo'y manindigan at ingatan ninyo ang mga aral na itinuro sa inyo maging sa pamamagitan ng salita o sulat namin. Ngayon, ang ating Panginoong Hesukristo mismo at ang Diyos na ating Ama na umibig sa atin at nagbigay ng walang hanggang kaaliwan at mabuting pag-asa sa pamamagitan ng biyaya, ay aliwin nawa ang inyong mga puso at patibayin kayo sa bawat mabuting gawa at salita. Kabanata 3. Sa wakas, mga kapatid, idalangin ninyo kami upang ang salita ng Panginoon ay lumaganap at dakilain, tulad ng nangyari sa inyo, at upang kami mailigtas mula sa masasama at masasamang tao, sapagkat hindi lahat ay may pananampalataya. Ngunit ang Panginoon ay tapat.
Kanyang patitibayin kayo at iingatan sa masama. Kami may tiwala sa Panginoon ukol sa inyo na ginagawa ninyo at patuloy ninyong gagawin ang mga bagay na aming inuutos. Nawa ay itutok ng Panginoon ang inyong mga puso sa pag-ibig ng Diyos at sa pagtitiis ni Kristo. Iniuutos namin sa inyo, mga kapatid, sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na lumayo kayo sa bawat kapatid na namumuhay ng walang kaayusan at hindi ayon sa tradisyong tinanggap ninyo mula sa amin. Sapagkat kayo mismo ay nakaalam kung paano ninyo kami dapat tularan. Hindi kami namuhay ng walang kaayusan sa inyo, ni kumain ng libreng pagkain sa kaninuman, kundi sa pagpapagal at pagod ay nagtrabaho kami araw at gabi upang huwag maging pabigat sa sinuman sa inyo. Hindi dahil sa wala kaming karapatang tumanggap, kundi upang kami maging halimbawa sa inyo upang kami tularan. Sapagkat noong kami kasama pa ninyo, ito ang aming iniuutos. Kung ayaw ng sino man na magtrabaho, huwag din siyang kumain. Naririnig namin na may ilan sa inyo na namumuhay ng walang kaayusan, hindi nagtatrabaho kundi nakikialam sa gawain ng iba. Sa mga taong ito ay mahigpit naming iniuutos at hinihimok sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo na sila'y magtrabaho ng tahimik at kainin ng sarili nilang tinapay. Ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Kung ang sino man ay hindi sumusunod sa aming sinasabi sa sulat na ito, markahan ninyo siya at huwag ninyo siyang samahan upang siya'y mapahiya. Ngunit huwag ninyo siyang ituring na kaaway, kundi paalalahanan bilang kapatid. Ngayon, naway ang Panginoon ng kapayapaan ay magbigay sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng paraan. Ang Panginoon ay sumainyo nawa. Ang pagbati ay isinusulat ko mismo ni Pablo na siyang tanda sa bawat sulat. Ganito ako sumusulat. Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo nawa. Amen. Naitapos natin ang pakikinig sa aklat ng Dua Tesalonica. Naway mapatatag nito ang iyong pananampalataya, mapuspos ka ng pag-asa at mapalalim ang iyong pagmamahal sa ating Panginoong Hesukristo. Patuloy tayong lumago sa kaalaman at katotohanan ng salita ng Diyos. Hanggang sa susunod na aklat, pagpalain ka ng Diyos.